Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Kailan pa yung ubo nyo? Ba, pati pala si sir, ano? Pero kamay nyo, ano?
Yeah, alis dyan. Kamay mo na. Ay, lang.
Sa iyo na lang papadaanin. Sa inyo na lang papadaanin.
Ay, upo na.
Sige po. Sige ho.
Tay, para mo na ho ng upuan din eh. Paupuin nyo din eh. Tabi na.
Pare, posibleng nilason din ha. Iba ang kulay ng ano eh.
Alis dyan. Doon ka sa likod.
Ah, dyan na lang. Sige ha. Ah, para kayo hindi mukhang witness. Ang kamay niyo.
Eh, tingnan mo doon sa mga anak.
Sige lang. Paprendya, wala pagtago sa mga kabalas tao yung pasok.
Maalat.
Kidlat. Apoy. Tagal ginawa dyan, dali. Bilis. Bilis mo sa mga yan. Ngayon na, bilis! Bilis! Sibat. Lahat, patay sa tiyan!
Ba't mo kinulam yan? Saan na rin pinaglihi? Speaker? Malakas sa'yo, tara nyo. Kaya kami sa likod mo! Sir, ano nangyari kay sir? Ano nangyari kay sir?
Naiyak na.
Ano ga? Wala pa eh.
Kwento eh, kwento eh, kung nangyari kay Sir dito kay Apo.
Aray si sir, ah.
Five years na po yung ano niya, yung pigsa niya.
Five.
Five years daw ang pigsa.
Five years na po.
Five years, aba, hindi na galing. Hindi, hindi na natin na rin papasukin.
Eh, ay, na, pauna dahil na bigay sa
Gumagambala doon, pasok doon. Lalaki naman na rin. Kasi ba? Tanggalin nyo lahat yan, dali! Ito na boses na, oh. Tanggal lahat!
Opo.
Pati may pigsa, ha?
Opo.
Yung sa babae yan, din. Tanggalin nyo lahat yan. Yung mga mangkukulam dyan.
Pinapasok. Wala, pinapasok.
Opo. Tatanggalin ko na po lahat. Tatanggalin ko na po.
Wala, pinapasok na doon.
Ari, hindi magsisigaw to, ano?
Opo, opo, opo.
Sa kanya, pinapasok na rin ako.
Tatanggalin ko na po.
Apoy.
Opo, opo.
Kanino ba sa... Ano kasama ni madam?
Opo, opo, opo. Tatanggalin ko na po lahat.
Bilis!
Opo.
Anong dahilan ba't mo kinukulam mo? Eh, yung ano muna, yung kumukulam dito sa babae ito muna, dito, dito sa video. Di ba pumunta sa harap? Anong dahilan ba't mo kinulam yan? Yung babae, anong upo-upo? Taluyan kita.
Patayin ko muna, yes.
Ba't mo kinulam yan? Bakit nga? Bakit mo kinukulam yan? Inggit na may talsik ang laway? Ay, yung lalaki, yung kumulam naman dito sa lalaki, ba't mo kinulam yung lalaki? Bakit mo kinulam? Nagbigay ng pigsa, bakit mo kinulam? Aba, pa, hindi ka amin, hindi ka amin. Yung isa nga'y umamin na.
Hindi ko po alam.
Di ba lang?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
Punta ka sa impyerno. Pasok sa impyerno. Gumagambala kaya natin, magtanggal ka dyan, bilis! Okay ka na, sir. Bilisan mo.
Pinapasok lang sa kanya.
Ayaw magsalita, boring ka usap. Magaling ka na, sir.
May tubig kayong dala.
Ikaw, bilisan mo. Gusto matulad doon? Ha? Bilis.
Ano nga yung mapuno ko?
Dada! Bilis! Ate, balik. Okay na ate. Siya, inom kayo ng tubig niya. Sabi na ginawa kay ate, oh. Pag nasuka kayo mamaya, suka nyo ha. Parang nilasong kayo eh. Oo ate. Inom ka rin tubig para hindi ka manghina. Yan yung ginawa kay ate, oh.
Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim.
Okay na kulay niyo.
Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.